Alam mo ba kung paano gamitin ng tama ang hero na si Claude? Pag-usapan muna natin ang passive ni Claude na battle side by side kung saan si Dexter ay i-assist si Claude sa pagbitaw ng basic attack. Magdi-deal ito ng twenty physical damage plus thirty percent total physical attack sa iyong same na target, at inherits a portion of attack effect. Sa tulong nito, hindi ka mahihirapan sa pag-clear ng minion wave at maaari ka rin makalamang sa iyong makakatapat. Para sa kanyang first skill na Art of Thievery, magpapalabas si Claude ng Disruption Wave patungo sa kanyang target direction at magdi-deal ito ng two hundred eighty-five plus ninety-one physical damage sa mga kalaban na nasa loob ng fan-shaped area. Mababawasan ang kanilang movement speed by thirty percent at attack speed by twenty percent. Sa bawat enemy hit nito, makakatanggap si Claude ng seven percent movement and attack speed sa loob ng six seconds up to five stacks. Sunod naman ang second skill nito na Battle Mirror. Si Claude ay maglalabas ng mirror image ni Dexter sa kanyang target location na automatically aatake sa mga kalaban na malapit dito sa loob ng five point five seconds. Ang mirror image basic attack ay magdi-deal ng twenty plus sixty-eight physical damage at maaari nito ma-trigger ang mga attack effects ni Claude. Kapag ginamit mo ito ulit, makikipag-switch ng position si Claude sa kanyang mirror image. At para sa ultimate naman nito na Blazing Duet, si Claude at Dexter ay mabilis na babaril sa mga kalaban na malapit dito sa loob ng three seconds, dealing one hundred eighty plus twenty-three physical damage sa di lalagpas na dalawa na kalaban sa bawat shot. Magkakaroon rin ito ng twenty plus seven na shield every time na magdi-deal ng damage ang kanyang ultimate. Gamitin mo ang basic common emblem para sa hybrid regen, hindi ka na mamumroblema sa mana at sa pag-regen ng H P. May kasama rin ito na adaptive attack at two hundred seventy-five H P. Inspire para sa extra five percent cooldown reduction. Tenacity kung saan kapag bumaba ang iyong H P below fifty percent ay madadagdagan ang iyong physical at magic defense by fifteen. At Quantum Charge kung ikaw ay magde-deal ng basic attack ay magkakaroon ka ng thirty percent increase na movement speed sa loob ng one point five seconds at marerestore ang iyong seventy-five up to one hundred eighty H P. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.